Iya mis na mangga.
Oh! Nawakan ko yung ano, yung yung galamay ng alimango, napakalaki to mga katropa.
Nadakop. Dakop.
Oo. Akit ng kaginada ko, iboy. Duha. Ayan, magandang hapon po mga katropa at kamusta na po kayo? Bali, may dalawang butas ng alimango malalaki yan mga katropa. Lalagyan natin ng trap. Sana mahuli natin yung laman dahil malaki talaga, lalo na yung isang butas na banda roon sa unahan. Napakalaking butas yan mga katropa. Bali, yung nagbibideo nga pala ay yung misis ko mga katropa. Dahil si Jonathan nandun sa lugar na misis niya, umuwi. So di natin hihintayin, baka magtagal siya. Ito nga pala yung pamain natin. Ayan, hiningi lang namin to sa pinsan namin nandun, nag, ano, nag lalagay din ng pain sa trap niya pang alimasag. Bali yung una natin lalatagan ay dito lang sa tapat ng daungan natin, naglungga na naman dyan. Bali yung butas na yan ay kung natatandaan yung mga tropa, nahuli natin yung laman yan nung nakaraang vlog namin. Matagal na yon, ngayon nagkalaman na naman yung butas na yan mga katropa. Ayan. Dalawang trap, okay yan. Ayan, let's go. Americana. Yan yung butas, oh, ang laki. Malaki na yan mga katropa. Dito natin nilalagay yung trap.
May karikad eh.
Mm. Ramit mga karikad. Yan ang lungga niya mga katropa. Oh. Malaki na yan. Oh, yung palad ko. Hanggang dyan yung butas niya. Oh.
Yan, pwede na yan mga katropa. Malaki na yung laman yan mga katropa. So yan, ta tara, let's go. Grabe ang laki ng lungga mga katropa. Nandun oh. Nandun yung lungga niya. Medyo malayo pa. Ayan oh. Hindi kita dun. Grabe, madilim na. Hindi kita mga katropa. Napakalaking lungga yan. Ah. Ayan, oh. Bali yung ano mga katropa, dito natin lalagay yung trap. Tara.
Ilulasot.
Ah.
Hindi ka nga ni makuha.
Akadaking oh. Michelle.
Kay dako igaytit sulod. Excited ka rin kan. Isusulod ni mituha.
Uh. Sa sila din eh. Din eh. Di rin maplastar ada. Kailangan tanggalan din eh. Tanggalin mo natin ito. Ah, pahirapan talaga mga katropa.
Ay, grabe ang buho. Malaki yung laman nito mga katropa. Napakalaki ng butas. Ayan, plastar na. Ah, okay na. Grabe.
Di.
<laughs> So yan, magkita-kita na lang po tayo bukas na ang umaga mga katropa. Let's go.
Magandang umaga po sa atin lahat mga katropa. And bagong uwi po ako galing Hernani. And naka timing ako kila kuya, meron daw silang ano, latag. Yung laki ng ano, high tide. Ay siya mo pwede otoy kakalap.
Michelle,
Aw yata Michelle.
may mag-video?
Aw na intro na yung kakalap.
Mm.
Yan, ganda ng panahon katropa oh. May da. Oh.
Yan mo nina, nina.
Ay lalay pag ano, bibidyoan to.
Para.
Excited mga bata.
<laughs>
Kanan.
Kain. Oo.
Tigo may da ko. Tigo ko may da dida.
Gapo ano, o diri.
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 Oh. <laughs> Alala.
Excited. Agad inangat. <laughs>
Kuno tito.
Orang nga tayo kapityo dida. Oh, yung the light do no.
Karadako. Lalaki.
Mami dyan, no?
Akong kinita.
Abay, latar ba?
Kakulop kinita ko may dida nga buho.
Din.
Dida. Bago pala.
Tara. <laughs> No, wala man malalatag eh.
Mananampun. Kadako. Wala na hini ba?
Sa pad to.
Kain.
Ayan, sana mahuli natin mga katropa yung yung isang nilatagan natin na napakalaking lungga. Mas malaki yun. Sana mahuli natin yung laman. Tara.
Mami jet ito.
Ang sistinuga lakad ka.
Kadako, no? Ay, boy, hala.
Umamid dyan.
Ayan, yung lungga niya katropa oh. Mm-hmm.
Tara.
Ito na.
So ayan, meron pa daw anong papandawing isa katropa.
<laughs> Ubos yung pain, no?
Kaya dapat nitlo.
Wala nang laman. Let's go. Ya, ya, dada.
Magkita ko makulot ang tao.
Charot. <laughs> Magsasagwan tayo mga tropa, pupunta tayo doon.
Uusa na light.
Ano? Oo, saan na light?
Putuan. Isul na Jane.
Ah, ito pa pamulo ito na ano.
Yan, sumama sila ano, Nigel tsaka si Utoy.
Ah, ah, ano yan? Wala klase, ano? Wala niyo.
War Sabado.
Sabado.
Ay, kaya pala. Sabado pala, walang klase. Pag
Ito, iya tulugan ni upod, wala pa ka upod.
<laughs>
<laughs> Yan yung asawa ni Kuya, yun, yun daw yung ano, kasama niya sa paglatag. Kasi bagong ano lang ako, bagong uwi dito.
Ay na.
Pumunta ako sa lugar ng misis ko. Nagpabinyag kasi ako mga katropa. Ayan, ganap na na ano, Kristiyano yung anak ko.
Tayo ito.
Bale, nagsagwan lang tayo mga katropa kasi laki pa ng high tide.
malapit na tayo, nandyan na yung lungga.
Hi.
Tira, walo.
Ito na. Ano ma.
Hi.
Idugo ano.
Din eh.
Kuya.
Nasa puno ng niyog yan yung lungga.
Ilalim.
Sa ilalim na.
Linaw katropa oh.
Malinaw ka na.
Kikitaan niya ni it boy.
Ayaw, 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 wag makiling ano eh.
Ay, paglugsong ha. Ay, baw baw boy.
At ilarom. Nako, sisirin pa natin yan.
Yan mga katropa.
Kalilinaw.
Dito na lang.
Hindi na, hindi na, huwag magkulog.
Ay, ayaw lang ng
Ano? Yadi.
Hi. Oh, ada.
Baka di gat mabibidyohanin.
Kaya no?
Ya, ya, it's ilarom. Ya, ti.
Ba oh. Kada ako guys ano?
Di natin mabibidyohan yan mga katropa.
Ah, dapit.
Ah, di.
Ay.
Yadtit ilarom ya di man.
Paata.
Anak.
Kadelikado hit niya <laughs> magparik eh.
Sisisirin pa natin yan mga katropa.
Kada kita up.
Nandun sa ilalim.
Dikdik agad.
Kailangan natin sisirin dun sa ilalim.
Sadang lubakit dito.
Oh, ton.
May papa. Lumos. Iya mis na mangga.
Oh! Nawakan ko yung ano, yung yung galamay ng alimango, napakalaki ito mga katropa.
Nadakop. Dakop.
Oo. Akit ng kaginada ko, iboy.
Duha. Kaya mas tisa.
Ang laki mga katropa.
Huwag mo naklampaon. Ba?
Yupi, oh, yung lata.
Oh, three, four ton.
Lalaki. <laughs> Gilalahingi.
Lahing ano?
Oh, grabe ang taba.
Ay, buho. Hit ton.
At ilarom.
Ayos ka tropa.
Kadako. Ang laki.
Yun yung maganda talaga katropa pag may lungga talaga ng ano, alimango.
Ayos. <laughs>
Kalala, kala, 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 boy. Mga three fourth ko muna.
Ah, kadadag.
Samot mag three fourth eh na no.
Hmm, dako it. Gilalahingi gad pa naman. Ha, natsambahan. Bali mamaya maglalatag kami ng trap. Abangan nyo po mga katropa. Dadagdagan natin to. Dahil yung yung auntie ni Michelle na nangangailangan ng alimango, kailangan natin makahuli rin dun sa Bakawan. Dadayo tayo mga katropa. Latag tayo mamaya ng trap. Ayan.
Isda ya da man naglalay.
Dalawa. Tara.
Danay bawat may da babay, boy.
Dami higit mag-asawa.
Lain ka dito. Ay, ka dito. Ay, ay.
Oh, grabe yung ano dito oh. Napaka delikado na.
Yan na mama, eh, kuya.
Ayan, ang lalaki ng nahuli natin oh. Mas malaki talaga yung oh, yung last.
Dito ni kuha na no, Harawi. Dako gadamin ini. Naman oh. Mamay kahit lahing pagod maman lahing nga ni kadi.
Dako gait. Hain.
Yadi, kasi tiada ano.
Ba ako gilalahi naman. Oh.
Ta.
Kulay brown na.
Otro na yung lubog nga diri ka nakita.
Mamasigurado pa daw mga buho.
Baka kung daman niya buho. Di nasugan una, una gahit mga buho ano.
Ba ah.
Kalat maat bisa diin.
<laughs> Ayos.
Wala na kaya tuungod man.
Ay na lang siguro
<laughs>
Ang laki!
Da. Tara, matik.
Labad ka, kuya. Mabunggo ka na.
Lasgas na nga't kagat eh.
Ba, mamalahing jadi.
Malahi nga ni tsada. Dama, mamalasgas ni kuan, kagat.
Oh, oh, mas mataba to mga katropa. Aba, lak. Oh, sus.
Mupet kini sa gawas ano?
Oh,
Mo malinis kalawan. Hindi kulay itim, di katulad katropa yung ano, alimango sa bakawan, talagang itim na itim. Ito ano pa?
kulay green.
Kulay green pa yung mga ano, sipit.
Yaad kang bugs.
Masigurado talaga pag <clears throat> lungga.
Ang laki.
Ang laki.
Lakit magdadara.
Hmm.
Ubo ti oro. <laughs>
<laughs> Ayan mga katropa, ito yung nahuli natin, dalawang malaking alimango. Bali maglalatag pa kami mamaya ng trap dun sa Bakawan, dadayo kami ni Jonathan. Nandun si Missus bibili yun ng ano ng pamain. So yan, abangan na lang po ninyo mga katropa yung paglalatag ng trap. Sana makahuli tayo dun para madagdagan to. So ayan, hanggang dito na lang mga katropa. Bye bye!
Bye-bye.